Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa na po ako, ito po ang bayad ko. Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa na po ako, ito po ang bayad ko. Si Mang Berto na sumakay sa may kanto at itong simula ng mga kwento. May kaisa-isang anak na babae, ngalan ay Luisa, isang estudyante. Ang pag-aaral iginagapang upang kahirapan ay matakasan. Isang gabi ng Marso, bandang alas 8, maagang umuwi ng bahay si Mang Berto. May dalang supot ng pansit at mamon, maligaya kahit sa bihirang pagkakataon. Bukas ay magtatapos na sa kursong kinuha ang kanyang pinakamamahal na si Luisa. Dapat sana'y meron na silang patutunguhan. Ngunit sadya bang may sumpa itong ating lipunan? Dahil natagpo ang patay sa ilalim ng tulay, pangarap ni Luisa inanda ng kasabay. Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa na po ako, ito po ang bayad ko. Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa na po ako, ito po ang bayad ko. Pagdaan sa may Quezon Avenue, sumakay naman si Ate Marilu. 24 anyos, walang natapos, ang anak ay nasa ICU. Pagpatak ng alas 12, nakakolorete, siya'y nasa tabi at pumapara ng kotse. Dahil 2:20, kanyang papatulan, pambili ng gamot para malunasan. Kahit isang araw lang, buhay ng kanyang anak madugtungan. Bukas ng gabi naman, may ilang buwan na rin kanyang ginagawa. Walang matagpuan, wala siyang magawa. Pagkasama ka, lahat ng pait, ngunit sanggol niya'y walang kapalit. Kahit alam niya siya'y mahawa ng sakit, para sa kanyang anak gagawin ng papikit. Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa na po ako, ito po ang bayad ko. Mama, para dyan na lamang po ako sa may tabi. Bababa po ako, ito po ang bayad ko.